Dito naman po sa isa pang katanungan, sabi niya, "Hello po Dr. E, may bukol po ako sa gilid ng puwerta ko. Nagpa-check up na po ako, sabi po sa akin, need na operahan. Kaya lang po, malaki-laki din po ang gagastusin at wala akong ganon kalaki. Sana mabigyan niyo po ako ng advice. Salamat po. Si Wenny B." Alright. Wenny, ganito. Sa natural na paraan ng paggagamutan, kung gusto mo ng natural na operation natin, regular mong ihaplos ng Healing Galing Oil yung bukol na yon kasi nakausli naman, di ba? Applyan mo ng warm compress, mainit-init na face towel, lalo na yung may vinegar na tinuturo natin na pang warm compress. Pagkatapos, tiyagaan mo ang gentle massage ng Healing Galing Oil, mas madalas, mas maganda. Sabayan mo ng pag-inom ng ating pangpalambot ng bukol, ang Herbal Calcutab. Dahil maliit lang naman yan at saka nakausli, ang iinumin mo, ang aking reseta on air sa'yo sa pag-inom ng Herbal Calcutab ay 6 tablets after meals 3 times a day. Pero sundin mo ang holistic approach natin. Yung mga foods to avoid, no, sa pagpunta mo sa ating outlet para sa pagkuha ng Herbal Calcutab at yung ating Healing Galing Oil, humingi ka na rin, no, sa main office ng literature ng mga foods to avoid para alkaline hydrating diet na lamang ang maging sentro ng iyong diet para mas mabilis ang paggaling, dahil tatanggalin mo dapat sa iyong diet yung nagko-cause ng bukil-bukol damukol na dati mong kinukonsume ng regular marahil, no? So tiyagaan mo yan at matutunaw din. Yan na nga, tama ka, pinakamurang operasyon yang itinuro ko sa'yo. Gawin mo lamang holistic ang approach. Kailangan naka-alkaline hydrating diet, Wenny, okay? Sana ay makatulong ang aking payo.
I-insta-shot na ang reseta ni Doktora.